Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayo ngayon na samahan ako at sabay-sabay natin tahakin ang landas ng pag-asa. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula sa aklat ni Lucas, Kapitulo 6, versikulo 16 hanggang 18. Ito ang tinaguriang ang ilawan sa ilalim ng takalan. Walang taong pagkatapos magsindi ng ilawan ay tinatakpan ito ng isang takalan o kaya'y inilalagay ito sa ilalim ng higaan, kundi inilalagay ito sa talagang lalagyan upang makita ng mga pumapasok ang liwanag. Sapagkat walang nakatago na hindi mahahayag o walang lihim na hindi malalaman at malalantad sa liwanag. Kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo nakikinig. Sapagkat siyang mayroon ay lalo pang bibigyan, at sino mang wala, pati na ang inaakala niyang nasa kanya ay kukunin. Ang aking pagbabahagi sa araw na ito ay nakatuon sa bersikulo 17, sapagkat walang nakatago na hindi mahahayag, walang lihim na hindi malalaman at malalantad sa liwanag. Alam niyo, nung high school ako, itong bersikulo or verse na to ang tumatak sa isipan ko, na nagdadala ng takot at kaba. Na-imagine ko may TV sa taas ng ulo ko na nagpapakita ng lahat na lihim na iniisip ko. <laughs> Bilang isang teenager, maraming kalokohan ang nakaluhok doon. Na kahit nagbabait-baitan ako sa iba, kinabahan ako nang malaman ko na wala palang lihim na hindi malalantad. Nakakahiya! Lalo na yung mga pagkukunwari, pagsisinungaling, at paghusga sa ibang tao. Akala ko kasi parang pulis ang Panginoon. Or ASBU. Alam niyo yung ASBU? Yung mga nanghuhuli sa EDSA ng mga smoke belching, naghihintay ng truck na mausok. O di kaya parang isang husgado na nagbibilang kung ilang beses na ako gumawa ng kasalanan. Lantad man o lihim. Kaya laking pasasalamat ko nung makilala ko si Lord dahil sa isang Life in the Spirit seminar. At doon pinaliwanag ng tagapagsalita na oo nga, may mga hangganan at pamantayan ng inaasahang asal ni Lord sa atin. Ngunit hindi siya malupit. Hindi siya nagmamalupit. Pinagbibigyan niya tayo na pag humingi tayo ng tawad. Kaya kung minsan, paulit-ulit pa nga tayo humihingi ng tawad para hindi siya nagsasawa. Kaya bigay pa rin siya ng bigay ng makailang second chance. Yan ang aking karanasan. Lahat ng ito habang nandito pa tayo sa lupa, habang may panahon pa tayong magbago para sa kabutihan.
Malaon naintindihan ko na ito ay dahil sa kanyang walang pasubalit na pag-ibig or unconditional love. Dahil sa awa at grasya ng Diyos, unti-unti na rin akong nagbago. Nabawasan ang kalokohan, kasinungalingan at paghuhusga. Kuminsan may susulpot pa rin, aminin ko sa inyo. Buti na lang, nakakahingi pa rin ako ng tawad sa Diyos. At imbis na kadiliman ang nasa kalooban ko, napalitan na sila ng unti-unti ng liwanag. Pagbibigay ng second chance sa ibang tao, pagbibigay ng pagkakataong makilala sila imbis na dagliang husgahan. Pagbibigay daan sa iba. Pag-amin sa mga pagkakamali ko. Kaya kung magkaroon man ng malaking TV sa ibabaw ng ulo ko, hindi na ako masyadong kinakabahan dahil mas nanaig na yung ilaw at liwanag. Ang ilaw at liwanag na galing sa Kanya, kaysa sa kadiliman ng aking nakaraang pag-uugali. Ang lihim lang ay ang kabutihang ginagawa para sa iba. Dahil sabi nga sa Mateo 6, versikulo 4, gawin mong lihim ang iyong pagbibigay sa manlilimos at ang iyong ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim, ang siyang magbibigay ng gantimpala sa iyo. Kayo po, ano ba ang lihim niyo? Sana hindi rin kayo kakaba-kaba tulad ko, dahil lahat ng iniisip natin, alam ni Lord. Kung kayo po ay na-bless ng pagbabahaging ito, huwag mag-alangan, mag-like, share at ipaalam sa iba ang landas ng pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po.